Yon, bago ang lahat, shoutout muna po kay Sir Nico. Iyan, shoutout po sa inyo. Maraming salamat. At syempre sa shoutout kay Ashley. Ashley. Iyan, shoutout din po kay Sir Mario. Iyan, mabuhay po kayo at maraming salamat. At syempre shoutout kay Sir Mark. At shoutout din po kay Sir Lods Duyugan. Iyon, no. At syempre shoutout kay Sir TV Vlog Nante 5. 5. Iyan, no. At siyempre, Sir Reynaldo Clarin, shoutout sa inyo. At Sir Christopher Castillo, maraming maraming salamat po at walang sawang pagsuporta. At shoutout po kay Sir Aki Tag. Yun. At kay Ma'am Mirasol Joy ng Santa Maria. Ayan. Shoutout din po kay Sir Ronnie Borbe.
Sa ating YouTube channel mga katrike, at nandito na naman tayo ngayon sa shop at kung ano-ano naman ibibideo natin ngayon. Ayan si Sir Leo. Ayan o. Shoutout. At ito yung sidecar na pang Quezon City. Ayan ang itsura. Yung nagre-request po ng pang Quezon City itsura. Ayan. Yan po yung laki niya, oh. Pagka naka-align na. Ayan. Ito, kumpara nyo dito sa isa. Ayan, katangkad, oh. Ito yung kay Sir Leo Batusin. Ito naman pang Quezon City. Ayan. Ang align po niyan ay 8. Hindi ko nagkakamali. Ito naman sir, 6, no? 6 naman ang align nito. Tapos yung loob nito, 32 pero mataas. Matangkad siya yung ano niya. Titingnan niyo to. Maliit lang, oh. Yan. Ganyan po yung pinagkaiba niyan. Pati po yung haba ng kanyang flooring, medyo humaba ng konti. Kasi yung entrada, para po maluwag. At saka yung bubong mahaba kumpara dito. Yan. Yan po yung Quezon City. At ambush interview lang din po. Ito, kay sir. Sir, ano lang, konting video lang sa sidecar ninyo. Ayan, sir. Nagpagawa si sir <clears throat> ng windshield. Ang sidecar ni sir ay pure stainless, sir. Bubong galvanized. Pure stainless. May dalawang pinto. Ito pinto dito at saka pinto dito. Sir, ilan taon na po ito? Anong taon nyo pinagawa?
2016.
2016.
28 yata yun, sir.
April 28, 2016 na yan. Tignan nyo naman. Ngayon ay May 26, 6. May 26, 2024.
24.
Oh, tingnan niyo yung sidecar niya. Sir, ano lang pinagawa niyo dito? Ah, ito, walang di scripted to, ha. Walang script ang ano dito. <laughs> Sir, ayan, ambush interview lang.
Oo.
Sir, ito lang yung pinagawa niyo.
Yan lang po, sir, yan lang.
Sa loob ng 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 20, 9 years, sir. Sa loob ng 9 years, ayun lang ang nasira.
Oo. Ito lang po ang ano, ito lang po ang pinapagawa ko.
Oo. Ano yung sinasabi ng iba na pag-uwi, sira na.
Di yun totoo yun.
<laughs> Ayan, hindi po totoo. Sir, nakadalawang sidecar na rin bali ngayong araw. Oh.
Ako nang nagpapatotoo.
Ayan. Ah.
2016. Anong taon na ngayon?
Ah.
2024. Araw-araw namin na ginagamit. Inuwi ko sa Rizal, Nueva Ecija. Pagbalik ko, ang sakay nito, tatlong sakong kaban na bigas, 50-50 kilos.
Oh. Oh, yun, tignan nyo. Di ba?
Tapos, dalawang sakong kamuting kahoy, kamuting baging, may ano pa, kamatis, kaya kalabasa.
Mm. Oo. Oo, si sir, taga ano pala to? Sa taga Nueva Ecija pala.
Nueva Ecija. Oho.
Sir, Ilocano kayo?
Opo, sir.
Oh, Ilocano kasi mga taga doon, Ilocano na eh, no?
Opo.
Ayan. Si sir, tingnan nyo, sinabi niya, hindi po scripted yun ha, wala po scripted dito. Kaya totoo po sinasabi ni sir.
Totoo po yung sinasabi ko, 2016 ko pinagawa ito.
Oo. 2016 pa to, ngayon 2024 na.
Oho.
Oh, walang nasira, walang naalisan ng welding.
Ito lang po ang ano.
Ayun lang, yung kasi ito kasi nung panahon na yon, hindi pa namin dinodoblihan yan. Ngayon doble na, ngayon dinoblehan po ngayong araw oh.
Oho.
Kita nyo, doble na oh.
Oho.
Ang kapal na ngayon. Kaya hindi siya mababali. Isa pa, hindi siya mababali dahil meron na siyang windshield.
Oho.
Pinagawa ni sir kasi nababasa siya tuwing umuulan. Oh, unfair naman yung mga nasa loob, hindi basa siya, basa siya. <laughs> Kaya okay nga yan, naisip ni sir. Tapos meron pa siyang mga ganito oh.
Oho.
Oh.
Yung bayaw mo, sir, ang nag-suggest sa akin ito.
Si Kuya Bernie. Oo.
Oho, yung bayaw mo. Yung pinagawa ko.
Ayan, si Kuya Bernie. Gumawa nito pala si Gani.
Oh.
So, yan. Meron siya lagayan ng battery. Ewan ko, di yata dito gawa yan, sir.
Hindi na po, sir.
Opo.
Iba-iba po.
Kasi yung sandalan hindi rin yata dito.
Dito po nun, sir, nung una.
Ay, dito na rin yan.
Oo, yun din yung bayaw mong pinag...
No. Ah, si Kuya Bernie din, no. Kasi sir, nung dati, ganyan lang gawa namin pang TMX.
Oho.
Ngayon kasi malalaki na.
Oho.
Oh, iba na yung nangyari ngayon.
Walang
So, ayun po. Kita nyo, 2026, 2024 na ngayon. Ah, 16 pala. 2016. 2024 na ngayon. 2024. 2016, oh. Wala pinagawa si sir, walang kalampag. Totoo po yan, wala po yung halong, ano, echos. Walang halong echos, di ba, Brad?
Oh, ayan, ginawa nating sidecar. So maraming salamat po, sir. Sir, pangalan kasi ulit.
Nilo, sir. Nilo.
Si Sir Nilo ng Bago Silang.
Dapyawin. Dapyawin. Dapyawin.
Dapyawin.
Opo, sir.
Hindi, sir, taga saan sila? Bago Silang, oh.
Bagong Silang po.
Ah, Bago Silang.
North Caloocan.
Ayan, Bago Silang North Caloocan. Yan ang kauna-una ang nagpagawa dito taga Bago Silang dati. Nung paglipat namin dito sa Quezon City. Kasi dati Caloocan din kami nakapesto. So ayan po. Maraming salamat po sa panonood ninyo. Totoo po sinabi ni sir. Oh. Siya pong nagpapatunay sa inyo. <laughs> Ayan sila sir at saka ma'am. Taga ano naman po sila sa SM North. Ayan, pangalawang sidecar na po nila ito sa araw na ito. Ayan, kita niyo naman yung gawa oh. Galvanized lang pero kita niyo yung tayo. Ayan, inaalay ni Michael. So ayan po, salamat sir. Ingat po sa pag-uwi mamaya, ma'am.
Samantala, ang susunod na video ay ambush na naman, ambush interview. Kaya ang nakalagay sa ating thumbnail ay ambush. Alright! Ayun na nga po, at ito na naman po tayo. Isa na naman pong
Ambush interview dito sa ating customer na suki. Pangalawang sidecar na to, hindi pa ako nagkakamali. Iyan, itong si sir, papakilala natin siya maya-maya ng konti. Ayan, busy pa yata siya. Ito na. Sir!
Oh.
Sir! Konting interview lang.
Okay.
Pangilan muna sidecar yan?
Pangalawa, sa bayaw ko yan.
Pangalawang...
Yung una kong sidecar dito ko rin pinagawa. Year 2021. So hanggang ngayon, wala pa akong napa-welding. Alaga lang sa pintura.
Oo, di ba?
Solid.
Oo, di ano yan, hindi siya, dito, hindi siya scripted ah.
Hindi siya scripted. Solid. Taga-Litex ako. Shoutout sa inyo lahat.
Litex. Shout out to nga taga Litex.
<laughs> Taga-Litex. Yan.
Ayan.
Commonwealth.
Litex Commonwealth si Sir. Naalala ko nga si Sir noon, kumuha siya sa amin.
Year 2021 yun, sir.
Pandemic pa yun eh. Oh, pala patapos na yung pandemic.
Oh, patapos na yung pandemya.
Oh.
February. Sakto, birthday ko nun. Siguro kinaumagahan.
Oo.
Oh, yung kumuha ko rito ng sidecar.
Kahit hanggang ngayon, pinto-pintura lang, no?
Oh, pintura lang talaga.
Oo.
Solid yung welding, simula ilalim hanggang ibabaw. Talagang yung mga press, solid. Wala na akong masabi.
Ayun. Ito, Manalang sidecar na kayo.
Alang sidecar.
Kaya bumili na kayo dito sa Manalang Sidecar, huwag na kayo magpahuli. At kita nyo naman ang mga nai-ambush inter.
Halagang 23,350. Ito na yung kinalabasan.
Oh, 23,350. May carrier ka na, may pinto ka na.
Carrier.
Ano pa pinadagdag, sir? Yung brace sa bubong.
Oo, pinadagdag ko. May mga konti akong pinadagdag pero ang inabot niya 23,350. Ito na siya.
Ito, 23,350. Mga naka-frame pa yung kanyang bumper. Yan, yung kanyang mags, di ba?
Mags pa lang, panalo na.
Gold, gold siya, oh.
Oh.
Tapos meron pa siyang pangan dito. Pero ito, dala yata niya to. Ito lang ginawa natin. Ito lang ginawa natin.
Ito lang. Ito yung dala ko.
Ayun, dala ni sir yung ginawa natin to.
Ayan yung dala ko. Yung dito lang sa bandang side, yung abang niya lang.
Ayun, oh.
Ayan, oh, solid, oh.
Di ba?
Wala na akong masabi.
Ayun, semi-stainless lang yan, ha. Pero ang forma, oh.
Shoutout kay Kuya, yung gumawa na ito at nagtulong-tulong sa sidecar ko. Maraming salamat.
Maraming salamat daw sa pa, ayun, si Michael ata nag-align. Ayan, salamat sir ha. Ingat sa pag-uwi. Tapos ito naman, ang laki oh. Kita nyo? Kay Sir Erdrich. Ang laking sidecar na ito. Ang motor po niya ay Barako 3. Tama ba? Ito Barako 3? Barako 3. Laki. Super stainless po yan. Ayan, kita niyo naman, nilalagyan pa ng pampatibay. <laughs> Ayan o, sir, oh. Kita niyo yung ilalim niya. Masinsin. Pati welding, pati yung mga round bar niya, tabi-tabi lang. Oh. Tapos pinto pa lang, oh, parang pinto na ng, ano, ng jeep. Ang laki. <laughs> So, ayun. Bukas natin yan malalaman. May aalin bukas yan. Ito pa yung isa. Ito, super stainless din po siya. Kay Sir, ano naman? Kay Sir JB Gomez. Ah, JB Gomez, tama, oh. Ayan. Oh, shoutout po sa inyo lahat. Ayan, thank you po sa panonood.
At ayun nga po, at inyong natunghayan yung ating inambush interview at yung ating malaking sidecar. Ito naman po ay bagong sidecar din po. Semi-stainless din na may windshield. Ayan, ang kanyang windshield. At nag-a-align po itong si Michael. Ayan, Michael Losada. Ayan, at si Kuya Tilbert naman ang gagawa ng mga frame. At si Joshua Ramos naman ang kanang kamay ni Michael. Yun, no. Mags natin, Expander Blue. Yung ating ginagamit na galvanized dyan ay gauge 22 sa likod. Sa bubong naman ay gauge 20. Yung ating ginagamit na pang chassis naman dyan ay 5/8. Tag dito, combination po siya ng 10 mm at saka 12 mm na round bar. At yung flooring natin ay ginagamitan natin ng 10 mm na square bar at 11 mm. Yan. Meron na po siyang libreng toolbox. Yan, ito naman po, semi-stainless din po. GB, hindi ako nagkakamali, GBY itong kanyang mags. 275 po yung ating mga gulong palagi. 275 by 17. Yan, matuloy ko lang po, may libre na pong toolbox yan. Libreng siyempre upuan, sandalan sa loob. At may libreng bubong na rin yan, siyempre. At ang ginagamit po natin dyan ay coil spring.
At dumako naman tayo dito sa sidecar ni Sir Jin. Yan, oh. Ayan, ang ganda-ganda, oh. Ayan. At dito si Sir Jin ngayon. Tignan natin, si Jemar ang nag-a-align. Ayan. Sir, shoutout sa iyo, Sir Jin. Yan, oh. Si Sir, kasama niya po yung kanyang apo. Apo yata yan, o anak. <clears throat> Yan. Ito yung kanyang pinto, kalahati, may tubo na ganyan. At may hawakan po yung pinto. Oh, may hawakan din po palabas. Yan. At si Jerome po ang naglilinis ngayon sa kasalukuyan. Yung kanyang toolbox ay pinagawa niyang dito pe. Ayan o, isang kamay lang oh. Tapos yung toolbox niya talaga ay pinalagay sa ilalim ng upuan. Yan. By request po yun. Okay. So, yan po yung sidecar ni Sir. May dila-dila. Mayroong spoiler. At pumunta naman tayo banda rito. Banda riyan. At lalagyan na yung kanyang back carrier. Yan po yung ating shop. Kita nyo, mayroon tayong pan na malaki. At ito may back carrier din. Yan, mga gawa po natin yan. Mga gawa po yan ni Kuya Bernie Malonzo. Yan, shoutout po sa Manalang Boys. May sandalang double, may carrier top. Mga tibay. Yan. At yung carrier natin sa likod. Alright, kalahating pinto. Meron din po tayo expander red na mags. Yan, shoutout po sa may-ari ng sidecar na to. Yun oh. <clears throat> Medyo mahina yung boses ko kasi may natutulog. Hindi po tayo pwedeng mag-ingay. Shoutout po Elpidio. Sir Elpidio. Hindi tayo pwedeng maghingay kasi may naglalaba. Alright, all left. So, yun. At ito, semi-stainless. Ito, nalabas na po yung sidecar.
Sir, shoutout sa inyo. Sir, taga saan sila?
Ano, Galas?
Galas?
Galas, sir.
Santa Maria?
Hindi, Galas.
Quezon City. Oh. Ayan. Kaya pala malaki sidecar ni sir. Taga Galas pala siya. Sir, anong toda nyo? Toda?
Platoda. Platoda.
Platoda. Ayun. Salamat sir sa pag-avail sa amin ng sidecar ha.
Okay, okay.
Ayan, shoutout po sa inyo. Ingat po kayo sa pag-uwi.
Ay, salamat, sir.
Huwag mong kalimutan yung mga helmet nyo.
Salamat.
Mga marami na naiwan na helmet dito eh.
Ay, ikaw ba yung kanila yung may-ari dito?
Ayan. Opo, ako po.
Ay, ibig sabihin sir, talagang kwan, ikaw nga talaga. Saan ka ba yung magandang sir? Kasi alam ko taga rito kayong medyo maganda-ganda na daan.
Kalsado sir.
Ba yung walang medyo maraming
Opo. Sir, tulungan ko kayo.
Yun, nakauwi na po yung mga taga Galas, Quezon City. At ito naman po ang sidecar ngayon. Napakaganda oh. Kay Sir JB Gomez. Yun, oh. Kay Sir Gomez yan, kay Mr. Gomez. Siya po ay isang seaman. At pangalawang sidecar na po niya sa atin yan. Napakasarap pakinggan na proud na proud siya bilang isang Manalang sidecar owner. Yan. At napakaganda ng kanyang sidecar yan, no? Gawa rin po natin yung carrier na yan.
Noong pa. At dinala niya po ulit, pinalagay niya po ulit sa pangalawa niya sidecar. Kasi yung unang sidecar, hindi ko lang po alam kung ano po ang ginawa niya. Yan, may star bumper, dila-dila. Yan, at may mga frame. Napakalupit ni Sir JB Gomez. Kulay blue po yung kanyang bubong by request. At yung mga bracket niya, yung pinto niya kalahati. Yan. Kikutan natin, ikut-ikutan natin banda rito, banda riyan. Yan o. Wapa. Alright. So, wag ho tayong magatubiling magtanong. Kahit walang right med, pwede po kayong magtanong dito sa Manalang Sidecar at pwedeng pwede po kayong bumili. At pwedeng pwede po kayong mag-subscribe, like and share. Wala pong bayad yan. Alright. Pang bili-bili natin ng stickers at ng ibang kailangan sa ating vlog. Tulad po ng mga placards o tarpaulin. Napakaluma ng placards. <laughs> Yan, back carrier, double sandalan. Tingnan nyo naman yung mga nakasakay. Ayan, walang kagalaw-galaw. At yung kanyang pakpak. Ayan si Sir JB, yun ang naka-sunglass doon. Ayan, kita nyo yung kanyang likod. Ayan o. Talagang walang masasabi ang ating customer. Star din po yung bumper sa likod. Napakalupit. Gawa po yan ni Kuya Tilbert. 5 yung aking bayaw na isa. Ayan. Yan po yung kanyang apakan, banggaan, sandalan. Ayan, may banggaan sa likod. Ang tawag dyan ay crash guard. At yung ating buong apakan. Oh, alright. Yamaha YTX ang kanyang motor. May bracket sa bubong ng driver. Yun, purong stainless. Purong-puro, walang halong chemical. Alright. Okay, ayan, charol yung kanyang bubong. Mayroong foam. Mayroon din pong laylayan na maganda. Gawa naman yan ni Jerome Roaring. Alright. So, yan po yung iba nating mga ilalagay pa sa ibang sidecar. Yan po yung kay Sir Aldrich na carrier. Yung carrier niya na stainless. Purong-purong stainless po na ganyan. Ayun. Ito po yung kay Sir Aldrich. Ayan. Yan po yung nakita nyo na isang araw na malaking sidecar. By request po yan. Shoutout po kay Sir Aldrich na taga Nueva Ecija. Alright. All left. So, kita nyo naman may dila-dila din. V-shape po yung kanyang bumper. At Yun, oh. Si Sir, oh. Sir. Okay, alright. All left. Yun, oh. At yung kanyang sidecar. Ayan, ginagawa po ni Kuya Bernie at ni Victor. Ayan, bubong niya po. Purong white naman at saka blue. Ang ganda rin. Ayos, ayos. Maliwanag. Oh, ha? Malinis tignan. Alright. Ang ganda. Yan, stainless po lahat yan. Pati tornilyo. Pati po yung isa kanina, yung nauna, si Sir JB. Stainless din po lahat yun. Kita nyo yung align, no? Ayan. Yan po yung align natin. At konting linis lang. Maya-maya, ayos na yan. Tignan nyo yung kanyang ilalim. Dahil yung kanyang upuan po ay medyo malaki-laki. Lagyan ng bracket at yung kanyang pinto. Ayun, no? Lupit. Ang lupit. Grabe. Ito pa yung kanyang apakan dito sa harapan. Ayan. Talaga namang the best heavy duty. Ayan, no? Lagayan trapal. Meron. Check. Yung kanyang upuan. Stainless angle bar. Check. Ang hindi lang po stainless, yung spring. Stainless din po yung kanyang pangilalim. By request po yan. At binayaran po yan ni sir. Bumili po tayo ng 304 na 1 ang bilog o laki ng ating shafting na yan. Uno. At guess what? Apat kaming bumaluktot. Nagbaluktot ng shafting na yan. Ayan, meron din po siyang shock absorber. Kamukha po ng ating sidecar. Alright, all left. So, meron din po siyang folding na back carrier. Gawa po ni Kuya Bernie Malonzo. So, sana satisfied si sir. At yung kanyang airpat sa sidecar natin. So, si Jerome Roaring ang <laughs> nagbibigay o naglalagay ng pinto sa pinto ng sidecar ni Sir Aldrich. Si Bayaw, yun o. Yaw, may yain sa camera. Itong dalawang ito. Ayun o. Oh, para kay number 10 ha. Alam nyo na yan. Number 10, 0 tsaka 1. Yun, yaw. Nakilikili yaw ah. Tinamaan sa kilikili. So, yun. Ang ganda, ang ganda. Ayun din po. Ayun, ito rin, maganda rin po, oh. So, shoutout po kay Sir JB at sa kanyang pamilya. Ayan, shoutout po sa mga tropa natin dyan sa Malabon. Shoutout po sa tropa natin dyan sa Nueva Ecija. Ayan, yung walang sawang sumusuporta at nakikinig, naniniwala sa Manalang Sidecar. Gawang Manalang, proud to be Manalang ang kanilang mga sidecar. So, salamat po. At kung kayo po ay gusto nyong pumunta dito sa amin, ito lang po yung pumunta sa amin. Number 13, Barangay Kaligayahan, Novaliches, Quezon City.
Ayan. Number 13, Barangay Kalig, oh, number 13, Zabarte Road, Zabarte Road, Barangay Kaligayahan, Novaliches, Quezon City. Makikita nyo po yan, Manalang Sidecar Shop at yung gray na gate. Sa bandang looban po kami ng konti. Ayan po yung katapat namin, Motolite. At itong Yamaha Motor Trade, katabi po namin. Iyon. Dito po yan along Zabarte Road, papuntang Bago Silang po yung kabila. Ito, ayan, papuntang Bago Silang yung ginagawang building, oh. Ayan. Sa likod po kami niyan. Dati po kami nandiyan sa harapan niyan. Lumipat lang po kami sa likuran. Yan, kitang-kita niyo yung Manalang Sidecar dyan sa likod. Alright. So, yan, papuntang Fairview po yun. Ito naman, papuntang Bago Silang. Ayan. Diyan. At kung hindi nyo po makita, pwede nyo pong i-Google o i-Waze, Manalang Sidecar lamang po. Ayan. Manalang Sidecar sa Google or Waze. Yung ating mga presyo ng sidecar dito, meron po tayong 13,000, meron po tayong 18,000 semi-stainless, meron po tayong 21,000, bubungan lang po yung hindi stainless. Meron din po tayong 23,000 pure stainless at 40,000 naman po yung super stainless natin. Ang hindi lang po nakamags doon ay yung pure galvanized. The rest nakamags na po yun. Meron po tayong 30, 32, 33, 34 inches ang lapad. Meron din po tayong 29 at 28 inches ang lapad. Yan. Yan po yung ating motor. Ayan o. Mga bender natin. Ayan, mga heavy duty bender. Yan po yung mga gumagawa. Ayan po si Bandam na international na tagagawa ng sidecar. International star. At si Jeffrey. Andun din po si June. Walang damit. Sobrang init. Andun din si Michael. At ayun na nga po, yun po yung ating kabuuan vlog ngayong araw at maraming salamat po sa inyong pagtangkilik, pagsuporta sa Manalang Sidecar Vlog. Hanggang sa muli po, bye-bye po sa ngayon at God bless po sa ating lahat. Bye-bye.
Sorry ass DJ.